This coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda. At uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin, siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's uh, place their merchandise uh, before each round. So, twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo. Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, uh, whether he's serious or not, sa atin, eh, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, uh, boxing na lang para madaling i-set up. At uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan ang gym ang gusto niya. Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, uh, sigurado marami ang sponsor nito and everything that, uh, all the proceeds that we'll raise, uh, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito. At uh, uh, para sa mga nasalanta ng bagyo at uh, baha ngayong nakaraang masamang panahon na ito. This coming, in- kung